Ay, ano ba to? Ayan mga boss. Uh, oras na para dito sa amplifier ni Kuya J. Kuya J. Ang problema nito ay ah, saglit lang. Ang problema nito ay hindi ko alam. Tanungin ko siya mamaya. Pero nag-usap na kami, parang may pinakialaman daw dito na ano, ano. Tinanggal nila yung volume tapos pinalitan. Concert ata to. Ayan, si Rico J. Rico J yan. May number pa siya, okay? Ano naman to? five oh two. Alam, paborito natin yan mga boss. Concert. Kasi yun lang naman ang kaya natin gawin. Yan, concert. So buksan natin. At i-restore ko to. Okay. So, teka lang. Mukhang malabo yung ano natin camera. Punasan ko muna. Ayun, luminaw na. So, ito na yung laman niya. Isang generic pala to na Concert five oh two A. Ngayon, sabi ng may-ari, tanggal nga yung volume. Ah, kinuha daw yung volume dito, nilagay sa isang amplifier. Tapos, ah, nakapagpalit na daw sila dito ng selector. Yan. At mukhang ibang selector yung naikabit nila. Kaya nagka, magka, hindi, hindi pantay. Dapat yung selector dito ay baka ganito. So, hindi siya pantay. Tingnan lang natin kung alin dyan yung original mamaya. Pero ang trouble nito ay walang sound. So, matic yan. Ang ginawa natin, hinipo natin yung ano, lobo na. Lobo na yung capacitor nyo. Yan. Papalitan na lang natin yan. Tapos, mamaya na yan. Ang ano, i-power on muna natin. So, may power na. Tingnan natin yung relay kung magsi-switch. Nag-switch ba? So, nag-switch yung relay. Then, yung pan, bakit hindi umaandar? <laughs> Ulitin natin. So, nag-switch yung relay, hindi gumanda, hindi umandar ang pan. Ano ba gagawin natin? Palitan muna natin ng volume tapos magte-test tayo. Okay? Okay. So, ito na, nakalas na natin yung pinaka tawag dito, volume niya. Dati nang kalas to kasi sira na daw to, pinalitan. Tapos, kalang, nasisika ako ah. <coughs> Ayun. Lumabas din. Dito, napansin ko nung kinalas ko yung ano, yan, tunaw na pala yung plastic. So malamang dito yung problema kung bakit wala siyang sound. Sa hula ko lang. Pero yan, sira na talaga. Palitan natin yan. At ito, palitan ko din ng ano, siguro ng flat. Maghanap ako dyan ng ano kasi ano to eh, remedyo na lang para gumana. Kasi para hindi na magastos masyado sa may-ari. Okay? Saglit lang mga boss. Yung volume, papalitan natin ng bago at saka ito.
So dito pala, bakit ko papalitan ng selector? Kasi kung mapapansin nyo, mababa yung original o yung nauna. Dalawang klase yung selector mga boss pag bibili kayo, kaya titingnan nyo katulad nito, mataas siya. So kung sisilipin mo siya dito, tabingi yung ano.
Kuya,
Bakit ano?
pahinang lang ako.
Ha?
Papahinang ko lang.
Hindi po ako gumagawa ng T V.
Ay, hindi ka.
Opo, mga amplifier lang dito yung ginagawa. So itong ano ay mataas yan, oh, mapapansin nyo mataas yung gap niya. Mamaya ipapakita ko sa inyo, kukuha tayo ng bago. Pakita ko sa inyo sample. So ito yung selector, dalawang klase yan. Kung mapapansin nyo, pag dinikit natin na ganon, mas mataas yung paa ng ano, ng isa. Ayan oh. Dalawang klase yan mga boss. Mataas yung isa, yung isa flat. So dito niyan mapapansin sa ano, sa dito niya, sa gap niya. So kung ipapalit natin ito, tapos nandito din yung volume. Tanggalin ko muna. Tapos testing tayo. Mga boss, so ang naging problema pala kaya hindi tumunog, talagang sunog na tong speaker selector niya. Ayan oh, lutong-luto na oh. Tapos siyempre yung volume sira na daw to, kaya kinahoy lang, tapos nilagay dito. Kinuha yung volume nito, nilagay natin. Ngayon okay na mga boss. Ayan. Try natin sa kabilang channel. Ayan. Okay na. Okay. Okay na mga boss, ang problema yung pan pala hindi pa umaandar. Ba't kaya? Hindi umaandar yung pan nito. Wala atang supply o ano. Sukatin nga natin. Mukhang walang supply ata yung ano eh. Dapat umaandar yung pan. Nakavolume ba? So check up natin yung ano. Kuha lang ako ng tester. Ayan yung ano. Ah, teka lang. So meron naman siya, ayan o. eleven. Baka sira na rin yung pan nito. O baka putol. Try natin. Wala oh. Sira na din yung pan nito. Pero okay na. Kausapin ko muna yung may-ari mga boss.